Rest day na naman at nagbabalik na naman tayo sa kalsada para mamulot ng barya. Ngayong week na palang ito ay nakapumulot tayo ng barya sa loob lamang ng tatlong araw. Last week na pala ay hindi naging maganda ang order natin kay Grab. Medyo mabagal. As in talagang super bagal ang dating ng mga order pero kahit paano ay nahawaw pa rin tayo ng forty to forty-five orders. Kinailangan nga lang natin magdagdag ng oras sa paggagrab. Pero ngayong week na to, bumawi na naman si Grab. Maaga na naman tayo natapos sa pag-grab natin at nakuha pa rin natin ang lahat ng target natin sa araw-araw. Kaya naman, lubos-lubos na naman ang pasasalamat natin kay Lord dahil hindi talaga tayo pinababayaan niya sa araw-araw na pag-grab natin. At last Thursday, kumita tayo ng two hundred four dollars and twenty cents equivalent to forty-three orders. At pagdating ng Friday, kumita naman tayo ng two hundred twenty dollars equivalent to forty-seven orders. At ng Saturday ay two hundred twenty-eight dollars and forty cents equivalent to forty-nine orders. At nakuha din natin ang lahat ng highest incentive ni Grab ng tatlong araw na pag-grab natin. At sa tatlong araw lang na pag-grab natin ay kumita na kagad tayo ng thirty-five thousand five hundred pesos. At meron pa tayong natitirang isang araw para mag-grab sa buwan ng July. At pagkatapos nun ay mag-withdraw na naman tayo ng kinita natin sa month of July. At sa mga bago pa lang po nakakapanood ng video natin, sana po pakiclick ng follow para na madagdagan ng subscriber natin at mapansin tayo ni Uncle Meta. At bago ko po makalimutan, thank you Lord for all the blessings at thank you rin po sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng ating video. God bless po sa ating lahat.